Si Macho Boy, oh. Nandun sa <laughs> ano, nanunungkit ng mangga. Baka matamaan ako, ah. Sure ka? May lumaglag na sa bubong, eh. Hindi kasi makita kasi yung makapal yung dahon ng mangga. Matamaan ako ng mangga. <laughs> Laki na kasi nitong mangga. Malaki ng mangga. Ay, nahulog nga. Oh. Nahulog. Uy, sandali! Baka ako'y matamaan. Oh. Grabe siya, oh. Ayun, oh. Orange, orange. Ay, ganun. Maliliit. <laughs> Pero masarap tong ganito. Masarap yung ganitong mangga.